Nandito tayo ngayon sa Butika. May kasama tayong legend. Legend ng West Narita, yan, no? Kilala niyo ba yan?
Hello.
Ano na siya ngayon? Medyo... Ano na yung paa mo?
PWC.
PWC. Ano na, mahinang nilalang na, nakatungkod na. <laughs> Ayan si Uncle Maning, oh. Oh. Dito kami sa bayan, nagkita-kita kami. <laughs>
Membro ng PWC.
Ano yung PWC? Person with King. Gago! Ayan. Sa tapat ng tindahan Juan Kamay.
Tindahan ni Juan. Juan Kamay.
Sama na dyan si Jan Jan. Yan, shout out. <laughs> Bibili lang yan sila ng ano. Ano bibili mo?
Ng gamot sa ano?
Isang klaseng gamot, gamot ng papatangkad na.
Oo, Japan Tingso.
<laughs> No, may nakikita pa ako isang legend. Ayun. Ayun, oh. Kilala nyo ba yan?
Hello guys!
Yan yung mga legend ng West Narita. <laughs> Alam niyo na, nagkita-kita kami dito sa ano.
Mga sila una. Mga sila una ko.
Pogi ano? Pogi, oh.
Bibili rin ng Japan Tingso.
Ano bibili mo?
Ha? Japan Tingso.
Kating ko.
Kating ko.
O, kachalis.
Kachalis tsaka kating ko. Kasi makating-kating eh.
Oh, baka bibili kayo pinapahid yung Chinchansu. Sige guys.
Okay.